Para ayaw tabla, ayaw ko tabla ng ano, camera.
Ay, pahiga ako man.
Yan, higa ka. Dito ako. Tira, tira.
Tira.
Tagalog tayo ha. Ha? Oo, Tagalog.
Oh. Pati mo sisisi. Nakita ko ba?
Kaya po pa mo.
Wag.
Bilisan mo na.
Parang tanga kasi ito eh. Yan.
Tagalog.
Nakakapag ng mukha. Oh. Kita mo ako? Okay na. Nakakapag.
Marami ka na?
9,
Pandusin na ako.
10, 11, 12.
12 ka, 12 rin ako eh.
Yes. To you.
<laughs> Parang galit, galit na galit ka. <laughs> Galit na galit si Bayo sa bakal eh. Ayan oh. Kaya geng-geng mo na.
Dapat ba yun?
Geng, geng!
<laughs>
One love!
Solo na naman namin yung gym eh. Yan guys, binuhat ko guys oh.
8 na.
Sandaan. Sandaan yan. Kaso, yung dalawa lang akong bigat. Yan. Dapat pala ganyan. What na, please? Habang naka-play pa. Sayang naman yung video, ano, yung video hindi tumatakbo tapos wala nakikitang gumagalaw. Ano kasi ang camera ko eh. Tawag dito? Hindi siya nagre-record pag walang gumagalaw. Ibig sabihin pag hindi ka gumagalaw,
Ano yung napunta niya lagi ko NA?
ano ka na? Ba't nasa ilalim ng katawan mo? Saan tama niya, Bayaw?
Ha?
Saan ang tama?
Sa utak.
Geng, geng!
<laughs> Kaya pala yung loko napanot na eh. Hanggang dito yung buhok ko dati oh. Ayun, kabibira namin ng ganyan. Dito nga sa utak yung tama oh. <laughs> Nakalbo na. <laughs> Nakalbo na. Ay, ayaw ko na bumira ng ganyan. Sa utak pala yung tama.
Parang laki-laki ng ano, no? Yayaman yung gym mo ba yun, ano?
Tumama naman to sa'yo. Tumama naman sa'yo ito.
Pwede.